Yun, dami isda, oh. Galing Bulacan yan. Ito. Ito. Ito.
50 ang kilo, 14.
Oh, saging. Saging. Yo, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog, at panibagong pagsubok sa ating buhay. So, mamamalengke tayo. At yan, ay pinagpala sa isang pinagpalang araw tayo ngayon. So, pupunta tayo ng palengke at bibili naman ng ulam. Sabay update ng Murphy Market kasi dahil bago lang naman tayo. So, huwag na natin patagalin.
Let's rock.
The human has been neutralized.
Daming isda ngayon ah. Yan. Update tayo sa palengke ng Murphy Market. Daming ano ngayon? Isda. Tahong. Mataba. Limasag. Ah, ito. Ito. Kung sa ano, sa iba ang tawag nito ay haluan. Ano, idol? Pantat pala. Ayan, shout out. Ayun, oh, nagbubuntis idol. Daming tao ngayon. Ay, Sabado ngayon, oh. Daming tao. So, shout out sa mga namimili. Yun, mga gwapo. Pepon. Pink salmon. Wala to sa Masbate, pink salmon. Talakitok. Alimasag. Ayan, oh, dami. Lalaki pa. So, tuloy-tuloy na. Ano? Oh.
Hi guys, welcome to my vlog.
Ano? Ayos ah. Okay ba? Okay ba?
Kit lang.
Oo, pula-pula talaga mukha. So, yun ah. Dito tayo. May lason. Ito, trader kasi ito na tao, may mga lason. May lason ba dyan sa kapitbahay?
Meron po, boss.
Sa kapitbahay, lason.
Yun, dami isda. Oh. Galing Bulacan yan.
Ami, mami, boss. Sun. Sun. Ay, boss.
Oo. Oo.
Boss.
Bangus. Magkano kilo ngayon? Magkano kilo ngayon ito? 190. Pero malalaki. Tingnan mo naman. 190. Fresh ko na to hanggang 180, 180 pwede na. Pero ang pinakagwapo dito, mga fresh ang ano, ayun oh, nagbubunlis. Hi muna.
Ay.
Love you. Shout out. Ayun oh. Oh. Ayan, dalawang pangalan yan. Salay-salay. Ito, dalawa pa rin nasa asa. Yung mga dalawang pangalan, nasa asa, espada. Espada, tambang na yan, tambakol. Ayun oh, lumilipad oh. Ay, nako. Dami bumibili ngayon. Ganun pa rin ang presyo. Dalagang bukid, galunggong. Ang daming isda dito. Saging. Saging. Yan, lakatan. Kalahati, 50. Katondan, 75. Mga banahaw. Guyabano. Baba na. May suman na rin dito. Ito, melon, 80. 70 yung red pakwan. Ito, red lady, 70 ang kilo. Yung malaking hipon natin is 500 ang kilo. Bili tayo ng ano? Manok. Manok muna tayo, magtitinula ko. So, update na to sa mga dito sa market, palengke. So, boss. Chicken, chicken, chicken. Manok.
Kaya magkano? Laki nito ah. Patong na. Ito, 18. Sige. Pang tinola. Shout out kay Idol Ruel ng Murphy Market. So dito tayo sa may mga tuyo. Sa nakabilan tayo. Yan. May itlog, may kakanin ito, kakanin. Dito gawin dito itlog. Itlog ni Manong. Tuyo, tinapa. Ito. Yan, sisitalaba yung mga niya, 150. Oh, dami ng tuyo dito. Sa probinsya walang tuyo eh. Kulang ang tuyo sa probinsya dito, dami oh. Yan, mga tsinelas. Mga tsinelas at ano. So, ayan. Morning. Ito na. So, bibili ako ng pansahog dito. Hi, sir. <laughs> So, yan oh. Paskong-paskong na dito sa palengke ng Murphy Market. So, mega mega love shout out sa mga namimili, sa mga nagtitinda. Advance Merry Christmas. Ayan.
Out dyan sa mga pogi.
Uy, ay pogi. Shout out.
Pogi sila.
Ito yung nagbibinta ng lason. Sino ba magbibili nito? Lason ito eh.
Kami mga kapitbahay na si Mare.
Mabuti may nagbibili nito. Lason ang binibinta nito eh.
Oo nga po.
<laughs> Bibili tayo ng pangsahog. Pangsahog ng ano, sibuyas, bawang. Bawang tsaka sibuyas. Ang ganda. Tayo ng
Hello, good morning.
sibuyas. Sibuyas.
Morning, good morning, good morning. Ay, shout out naman dyan.
Shout out.
Ay, sa inyo yan, sir. Ay, sa kanya, sir. Shout out from Japan.
Shout out.
Shout out from Japan.
From Japan.
Shout out from Japan. Nandito taga Japan, oh.
Shout out from Korea.
Anong Korea?
Korea. Japan, Korea.
Japan. Korea.
Korea.
Hindi. Dito yata Japan eh. Korea, Japan.
Korea, Japan, shout out. Saan ba ito lalagay? Puta, wala na akong ano.
Mahal yung gulay ngayon.
Hindi na, mahal ba ang gulay ngayon? Mahal yung gulay ngayon namin.
Mahal yung gulay.
Yung tao lang ang hindi nagmamahal.
Yung, anak ko.
Oo.
Yung bumibili lang hindi nagmamahal.
Yung pili. Yun.
50 ang kilo, 14.
Oo.
50 ang kilo, 14.
Oo.
50 ang kilo, 14.
Oo. 17. Ano pa nga yun? Pwede makabili ng luya na ano lang. Yung maliit lang.
Tres.
Mura lang luya.
Mura. Mura.
Yung maliit lang, ano brad?
Mumurahin ka.
Ang laki na naman yan.
Oh, 20. Hindi ko na itimbang. Mga sobra ka kinto.
<laughs> Magkano lahat?
20.
Ay!
Pipino, 150 ang kilo.
Pipino. Pipino magkano?
150.
150 ang kilo. Si Graciana nagsabi na 150.
Grabe ka naman makahawak. Sir.
Uy!
Makahawak. Gamay dako.
So yun, nakabili na tayo. Oh. So yun, okay na. Wala na. Luluto na. So ito lang, inano ko, ina-update ko yung Murphy Market. Oh. Yeah. Hi. Hello. Hello. So ito yung labas na ng Murphy Market. At uuwi na.
Marikina Shoes at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube.
Tinapay.
Ang Pinoy Pandigit.
Pinagong. Pinagong. Labas na kami. Alas time check tayo, alas 9 na. Magluluto tayo na ang tinulang manok. At yan, naikot na natin yung Murphy Market. So dito, itong labas na to. Highway na. Ayan, hello. Ayan. Watson. Saka Mercury.
Yun. Dito naman, liko ko First Camarilla. Dito naman ang grocery. Dito nag-go-grocery lahat ng mga tao. Sunlight Mart ang pangalan. Yan. Sunlight Mart. Lakad-lakad na lang tayo pa uwi. So, walking distance lang din. Malapit. Dami rin ng ano, ng namimili pag ang oras, mga ganito ay ang araw pala, mga Sabado Linggo. So marami-marami ang ano, ito, nagtitinda rito sa tol. Yan, Sunlight Mart. So, hanggang dito na lang. Sana po suportahan niyo yung channel ko, bobbarakoTV. Sana po paki like and share, subscribe at paki-hit ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. So maraming maraming salamat at mag-iingat tayo lahat. I love you all and God bless. Hanggang dito na lang. So, bye-bye. Yo, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong pagsubok sa ating buhay. So, mamamalengke tayo. At yan ay pinagpala sa isang pinagpalang araw tayo ngayon. So, pupunta tayo ng palengke at bibili naman ng ulam. Sabay update ng Murphy Market kasi dahil bago lang naman tayo. So, huwag na natin patagalin. Hindi kami labsat sa lahat. So, tara.